So what's up? Magandang uh, araw sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice, okay? So ngayon at this moment of time, nakikita niyo mga kamamay, nagbago tayo ng outfit, okay? So dahil sa minabasa tayo sa comment section na mas maganda raw yung ating uh, topic, yung ating uh, segment kung tayo is uh, magpo-polo, magpo-polo shirt. Okay, so wag daw nating uh, isuot yung sando, so para daw hindi formal, okay? So ngayon, ayan, sige, try natin pagbigyan ng ating mga subscribers, ang ating mga viewers, dahil sa yun ang gusto nila. Ayan, nagpalit tayo ng uh, polo, okay? So comment nyo naman mga kamamay kung okay ba na nakaganito tayo or hindi, or balik tayo sa sando, okay? So ngayon mga kamamay, ngayong umaga pag-uusapan natin is isa na namang napakagandang love advice na maaaring makatulong sa inyong buhay pag-ibig, okay? So maging topic natin ngayon mga kamamay is mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi manlamig sa'yo ang isang lalaki. Okay, so dahil sa napakaraming nagtatanong nito, so sagutin natin. Ano? So bago ko simulan to, bago natin simulan pag-usapan ang napakagandang topic na to mga kamamay, isa lang hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices and videos na aking gagawin at i-upload dito sa ating channel. Kung napindot nyo na yung subscribe button, maraming salamat sa inyong lahat mga kamamay. So mas pag-iigihin pa natin at mas uh, magbibigay pa tayo ng maraming napakagandang tips pagdating sa buhay pag-ibig. Okay, so wag na natin masyadong patagalin pa mga kamamay. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi manlamig sa'yo ang isang lalaki? Upang hindi manlamig sa'yo ang iyong asawa, ang iyong boyfriend, ang iyong jowa, o ang isang lalaking babago mo pa lang nakikilala. Okay? So number one, magpaganda ka at ayusin mo ang sarili mo. Okay? So inuna ko to kasi itong mga lalaki or kaming mga lalaki is mga visual creature na talagang tumitingin kami sa itsura, sa anyo, sa panlabas na pananamit ninyo. So kailangan maayos kayong tingnan, kailangan mag self-improve kayo, magpaganda kayo, alagaan nyo sarili ninyo, ang inyong mga balat, ayusin ninyo, mag-lotion kayo, okay, yung hygiene ninyo, ayusin ninyo. So sa ganitong paraan mga kamamay, mas iingatan kayo ng isang lalaki. Okay? Kapag uh, nagkaroon kami ng pagkakataon na ma-appreciate ang inyong ganda dahil sa nag-aayos kayo, dahil sa nagpapaganda kayo, dahil sa inalagaan nyo sarili ninyo, so malaki yung tsansa na hindi po manlamig ang isang lalaki kapag ka nakita nila na everyday nag-i-improve, nag-i-improve kayo pagdating sa inyong panlabas na anyo, sa inyong itsura. Kung dati ang itim-itim ninyo, pero ngayon dahil sa inalagaan nyo inyong sarili, inalagaan nyo inyong balat, gumagamit kayo ng mga skin care products, okay? Mga chinchansu, uh, Olay, o kung ano pa mang mga beauty product. So, mas, okay, mas hindi po nanlalamig ang isang lalaki. Mas na-appreciate niya ang isang babae at hindi niya iniiwan yung mga babaeng nagpapaganda, nag-i-improve ng kanyang sarili. Kaya kung ako sa inyo mga girls, ngayon pa lang simulan nyo nang mag-ayos, magpaganda, and syempre i-improve ang inyong sarili. So number two, upang hindi manlamig ang isang lalaki sa inyo, dapat huwag sobrang magparamdam. Okay, dapat hindi kayo sobrang magparamdam. Yung tipong oras-oras, okay, lagi na lang kayong may send messages sa kanya. Okay, so huwag masyadong ganyan, huwag masyadong focus, huwag masyadong makulit. Yung iba kasi sobrang uh, pagkabi sa isang lalaki, nagiging makulit na. Okay, sobrang dami ng messages. Yung isang lalaki, hindi pa tapos basahin yung isinend niya kahapon. Eto, ayan na naman, punong-puno na naman ang inbox ng isang lalaki, di ba? So, sino ba naman ang matutuwa sa ganyang babae na sobrang kulit? Oo, oh, alam naman namin na namimiss nyo kami, alam naman namin na mahal nyo kami, pero wag naman yung sobrang ganyan. Okay? So, hindi namin kayo mamimiss eh. Lalo na, lalo kaming manlalamig sa inyo kasi alam na, alam namin na nandyan lagi kayo para sa amin. Alam namin na walang oras hindi nyo kami iniisip. So, sana maging busy naman kayo mga girls. Huwag puro love life ang atupagin ninyo. Huwag puro uh, pagti-text, pagcha-chat, tatawag kayo ng tatawag, huwag ganyan ang atupagin ninyo. Magiging low value kayo sa aming mga lalaki. Bakit? Kasi kami lagi iniisip ninyo, wala na kayong ginawa sa inyong buhay kundi ang i-messages o i-message kami o tawagan kami. Hindi namin malaman o hindi namin makita yung inyong uh, pagsisikap sa inyong sarili. Baka nga hindi kayo nagtatrabaho, baka nga hindi kayo naghahanap ng hanap buhay. Kasi puro message, puro chat, puro text na lang ang ginawa nyo maghapon. Pero kung sa tingin ninyo, okay, pero kung sa tingin ninyo, nakukulitan na kami, so magtrabaho kayo, huwag kayong mag-focus sa amin. Okay, diyan namin makikita kung high value kayo. Kasi ang high value woman, okay, laging busy yan. Laging may pinagkakaabalahan yan. Laging may inuunang trabaho yan. Kasi mas kailangan niya yun. Kasi mas kailangan nyo yun, yung trabaho na yun. Kasi para sa inyo kinabukasan yun, hindi yung puro lalaki. Puro love life kayo para hindi malamig sa inyo ang isang lalaki. Huwag kayong overacting kung magparamdam. Huwag sobrang mag-update para kahit paano magkaroon ng oras at panahon yung isang lalaki na isipin ka. Para magkaroon ng isang lalaki na mamiss ka. Diba? Para hanap-hanapin ka nila, para tumaas yung uh, sinasabing uh, miss factor niya sa kanyang sarili. Kasi kung lagi kayong nandyan, wala silang iisipin. Kasi isang tingin pa lang nila sa kanilang cellphone, sa kanilang messenger, andun na kagad ang chat mo. Diba? So hayaan mo, siya naman ang maghanap ng oras mo sa pamamagitan ng huwag masyadong magparamdam. Sigurado ako, okay? Hindi mas manlalamig sa iyo ang isang lalaki. Kaya gawin mo na yan, huwag masyadong makulit, huwag masyadong magparamdam. So number three, Huwag kalimutan lahat ng kaarawan sa inyong relasyon. Karamihan ng relasyon. So sobrang tagal na nung iba, sampung taon, limang taon, twenty years, nagiging impo-, nagiging normal na araw na lang sa kanila yung mga kaarawan ng kanilang relasyon. Anniversaries, birthdays, di ba? Yung mga ganyang klaseng uh, okasyon, kailangan pinagdiriwang yan. Hindi po pwedeng naka, nakalimutan ko, honey, nakalimutan ko, ano pala, birthday mo pala ngayon. Honey, nakalimutan ko, uh, anniversary pala natin ngayon. So, wag ganun mga kamamay. So, make sure na tandaan nyo yung mga bagay na yan. Kasi, uh, isa yan sa mga factor na kung saan is po pwedeng magtampo ang isang babae, po pwedeng magalit ang isang babae o ang isang lalaki kapag ka nakalimutan ninyo. Diba? So, kailangan tandaan ninyo kung kinakailangan isulat ninyo yung mga kaarawan ng inyong relasyon. Kasi possible pag nakalimutan nyo yan, tapos sila pa yung nagpaalala sa inyo, possible may naaamoy ako dyang tampuhan. Kaya kung ako sa inyo, para hindi manlamig ang isang lalaki, wag na wag nyo pong kakalimutan yung mga anniversaries, birthdays, kung kailan kayo nagkita, yung first monthsary ninyo, kailangan tandaan nyo yan mga girls. And sa mga boys, ganun din. Kailangan maging updated kayo sa mga bagay na yan. Isulat ninyo kung kinakailangan. Okay? So number four, magkaroon kayo ng tinatawag na quality time. Okay, napakahalaga nito mga kamamay. So kapag ang isang relasyon ay nagkulang sa oras, hindi na ibibigay tinatawag na quality time. Asahan nyo. Asahan nyo. Susunod dyan is hiwalayan na. Kasi lagi yan ang uh, kailangan sa isang relasyon, is either babae or lalaki. Kailangan meron kayong quality time. Hindi po pwede na palagi kayong busy sa trabaho. Hindi po pwede na, mala, na palaging marami kayong ginagawa, di ba? So ganun ba kahirap hanapan kahit isang araw man lamang sa isang linggo? Di ba? Siguro naman may day off kayo sa trabaho ninyo. Kahit sa linggo, mag-date kayo, magsimba kayo, kumain kayo na kayong dalawa lang magkasama. So that is what we call quality time. So napakahalaga niyan, napakahalaga niyan pagdating sa relasyon. So kapag ka wala yung quality time, sigurado ako walang relasyon ang magtatagal. Laging hiwalayan kaagad kapag kaganyan. So sikapin ninyo, sikapin ninyo na kumuha ng pagkakataon na magkasama kayong dalawa. Sikapin nyo rin tumawa na magkasama. At syempre, uh, magkwentuhan kayo, di ba? So, magkwentuhan kayo, wala kayong dapat sikreto sa kanila kapag kaganyan. So, sa ganyang pagkakataon, kapag ka nagbibigay kayo ng quality time, especially sa lalaki, malamang na malamang, hindi sila magkakaroon ng pagkakataong maghanap ng iba at hindi sila manlalamig sa inyo. Okay? So, next, huwag masyadong selosa. Girls, mga girls, Calling your attentions. Ito, karamihan sa inyo masyadong selosa. Masyadong selosa, tipong may, nakila, may nakita lang kayong kausap, ang inyong mga jowa, ang inyong asawa, pag-iisipan nyo na kagad ng masama, which is maling-mali po yun mga kamamay. Kailangan, hanggat maaari, kailangan may tiwala kayo sa inyong mga partners. Huwag masyadong selosa, huwag masyadong magtampo. Okay? Kasi ang hirap ipaliwanag kapag uh, tampo ang naging dahilan ng inyong pag-aaway. Ang hirap ipaliwanag, di ba? So kaya hanggat maaari, kailangan unawain ninyo ang lalaki. Kung may kausap man siyang babae, kilalanin ninyo at itanong nyo ng maayos. Huwag yung pagalit ka kaagad. Okay? Kapag ganyan hindi ka masyadong selosa, okay, makikita ng isang lalaki na nandun ang tiwala mo sa kanya. Mas mamahalin ka ng isang lalaki kapag kaganyan. Yung tipong pinagkakatiwalaan mo siya sa lahat ng bagay. Okay? Okay na na siya yung magloko, basta yung tiwala mo, huwag mong aalisin sa kanya. Okay? Huwag mong aalisin. Pero kung sa tingin mo, obvious na obvious na naman na meron silang ugnayan ng kanyang kausap, so, so huwag ka namang tumahimik. Okay? Ang aking sinasabi lang dito is huwag kang masyadong selosa kung alam mo naman na work-related o kung ano, kung ano lang na bagay ang pinag-uusapan nila, so matuto kang lumaga, lumugar. Okay? Kung saang lugar ka do, dapat nandun. Kaya kung ako sa inyo mga girls, huwag kayo masyadong selosa, intindihin nyo ang sitwasyon. Sigurado ako pag nakita ng isang lalaki yan na nagtitiwala ka sa kanya, mas mamahalin at hindi siya manlalamig sa iyo. So next, i-improve ang labing-labing. Okay? So alam niyo naman siguro to mga kamama, i-improve niyo ang inyong labing-labing. Hindi lang palaging nakahiga, hindi lang palagi nakatingin kayo sa sa alapaap, hindi lang palagi nakatingin kayo sa sa bubong, di ba? I-upgrade niyo rin. Okay? Iangat niyo rin yung init ng inyong labing-labing para sa ganon hindi nakakaboring pagdating sa isang lalaki ang inyong relasyon. Ang isang lalaki pagdating sa inyo, di ba? So walang masamang mag-explore, walang masamang mag-aral, di ba? Mag-search, search, maghanap-hanap kung ano bang mga styles ang pupwede. So makakatulong yan mga kamamay upang hindi manlamig sa inyo ang isang lalaki. Painitin ninyo, painitin ninyo sa bawat sandali na magkasama kayo. Minsan na nga lang kayo magkasama, busy na nga lang kayo sa trabaho palagi. Tapos pagdating ng quality time, ganun ulit, replay na lang, alam mo na kagad yung panonoodin mo sa pelikula, di ba? So mga girls, okay, tumuklas naman kayo ng panibagong mga bagay-bagay na sa tingin ninyo mag-i-enjoy ang isang lalaki pagdating sa loving-loving. Napakahalaga niyan. Yan yung pinaka-flavor ng isang relasyon. Kung wala yan at kung boring yan, boring na rin talaga ang isang relasyon. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kung gusto nyo hindi kayo, uh, oh, hindi manlamig sa inyo ang isang lalaki, i-upgrade, i-improve ninyo ang inyong buhay, loving-loving, o ang inyong klap-klapan. Alright?
And last, irespeto nyo ang isa't isa. Ayan, so mga girls, ang mga lalaki, kailangan inire-respeto yan. Kailangan iginagalang yan. Kailangan mahalin nyo ng maayos. Kung ano man yung sinasabi nila, pakinggan ninyo. Hindi yung pasok dito, labas dito. So, hindi pagpapakita ng isang respeto yun mga kamamay. Kaya kung ako sa inyo, kung gusto nyo hindi manlamig sa inyo at mahalin kayo ng isang lalaki, ipakita nyo yung respeto, okay, ninyo para sa kanila. Hindi po pwede yung binabastos nyo sila habang, habang may kausap siya. Okay, habang nasa marami, nasa marami kayong tao. Diba? Huwag ganon. Kung gusto nyo at may gusto kayong sabihin, pagtalikod na lang or kapag ka magkasama na lang kayong dalawa, huwag nyo sa harap ng tao, kawa, sa, sa harap ng maraming tao. Kawalan nyo ng respeto mga kamamay. Okay? Kung gusto nyo punahin ang inyong asawa, huwag sa harap ng maraming tao. Kausapin nyo siya ng patago. At syempre, mas ma-appreciate, ma-appreciate nyo ng isang lalaki kapag ka ganon. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, irespeto nyo ang inyong mga asawa, ang inyong mga partner na lalaki, at mas ma-appreciate nila kayo, yung pagmamahal ninyo sa kanila. Alright? So yan lang mga kamamay, sana kahit pa paano, yung mga simpleng tips na yan upang uh, hindi manlamig sa inyong isang lalaki is makatulong. Okay? Para mas uminit pa ang inyong pagmamahalan at mas mag-improve pa ang level ng inyong relasyon. Okay? So once again, ayan, sinunod ko ang request ng isa sa ating mga subscriber. Nag-follow na po ako, no? So kaya isa lang hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices and videos na aking gagawin. So once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.